So, hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, meron na naman tayong gagawin na DIY dito sa ating gripo sa kusina. So, yan problema niyan guys. So, kahit nakasaka siya, tumutulo. So, malamang ang problema po nito ay nasa loob ng hose na to. Siguro may putol ulit. So, titignan natin. So, ganito lang ang ayusin to guys. I-DIY, ganito lang i-DIY itong mga ganitong problema para hindi na kayo bumili ng bagong gripo. Yan, so, tignan natin kung paano natin maayos to. So, tapusin niyo po itong video na to para magkaroon po kayo ng idea sa paggawa ng mga ganitong klaseng problema. Okay, watch this guys. Wait lang, cut natin yung video. So yan guys, pinatay muna natin yung pihitan sa baba para hindi muna magtuloy-tuloy ng tulo. So, para matanggal natin to. Tanggalin natin. Hawakan nyo lang to guys, deroscas naman yan. So yan o, andyan siya. Nandito yung problema sa loob niya. Tatanggalin nyo to. Susungkitin lang natin guys. Wait lang. Kuha tayo ng panungkit. So ayan guys, tanggal na natin, nabunot na natin. Ginamitan lang natin siya ng kutsilyo kasi medyo manipis yung butas niya. So kailangan nyo lang ikawitan. So ito yan siya. Dito siya may tagas. Sa pinakaloob nito. Siguro may pilas na siya. Kaya gugupitin natin. So tingnan natin mamaya kung paano natin papakita ko sa inyo guys. Wait lang. Nakaharang kasi yung kamay ko. Ay, nakatanggal na siya. Ito siya. Pakita ko sa inyo. Ayan. May hose siya na itim dyan sa loob. Ayan o. Kita nyo ba? Ayan, may hose dyan na itim. So, dito may case, may problema yan. Mayroon siyang pilas dito. Sa pinakadulo o punit. So, tatanggalin na muna natin to. So, ayan, okay na guys. Natanggal na natin yung... Ito, ang hirap kasing tanggalin kaya nakat natin yung video. So, ayan o. So, ang hirap siyang hugutin. Kasi, ito, may mga, ano siya, may mga thread na nakasuksok doon. Kaya, mag-ingat kayo, baka mamaya masira. So, gumamit lang kayo ng pliers tsaka ng kutsilyo. Tsaka cutter. Ayun, pinaka problema niya, no. Yan, pilas na siya, may taga siya dito. Kaya pag nakasuksok to, at pilas to, at yun nga, doon pupunta yung tubig. Kaya meron siyang tagas. So gugupitin lang natin to, tapos lalagay natin to ulit.
Pasok natin siya doon. Ah, ito muna. Ganun siya. Tapos, hindi ko mabitawan kasi ito kasi pumapasok sa loob. So, yan. Ito lang naman dalawa yan. Tapos, after nun, naka-thread naman siya. Tsaka natin lalagay ulit to. Pinakaulo niya. So, gupitin natin yan guys. Cut natin yung video. So, ayan guys. Okay na. Wala na siyang tulo. So, pag pinihit nyo to guys, pag ibabalik nyo sa atin, may settings kasi ito eh. Kaya kailangan yung higpit niya, hindi ganung, kumbaga tama lang, normal lang. Kasi parang ang nangyayari sa settings nito, pag pangit yung higpit nyo o maluwag o sobrang sikip, mawala yung ano niya. Kaya medyo magkakataga siya ng konti. So ayan, wala naman na siya. Di tulad kanina, ang daming tulo ng tulo. Ayan, buksan natin.